Umaga ng Biyernes, kaya ito si Yesha mag-aalmusal na dahil may pasok pa nga siya. Ito nga ang kanyang almusal, itong Skyflakes, at sinasawsaw niya nga lang yan dito sa gatas niya. Pagkatapos niya naman mag-almusal, ito nga at nakabihis na siya. Hinilamusan ko nga lang yan dito dahil nga medyo malamig pa naman ang panahon. Baby no more na nga itong batang ito dahil marunong na nga itong tumingin ng sarili niya sa salamin. Minsan nga ay nahuhuli ko yan, napahawi-hawi pa ng buhok niya habang nakatingin nga siya dyan sa salamin na yan. Sabi ko nga sa kanya ay mag-pray na siya dahil baka malate na naman nga kami. Pagkatapos namin mag-pray, eto nga at paalis na kami. Friday nga ngayon kaya eto nakapang P E uniform siya. At syempre hindi nga pwedeng umalis nang walang ng hug and kiss sa papa niya. O eto nga at naglambing pa sa akin. Natuwa nga siya nung sinabi ko nga maaga pa at hindi nga kami malilate sa school niya. Fast forward, nandito na kami sa school niya. Bago nga siya pumasok, sabi ko sa kanya ay good luck dahil papabasahin nga sila ngayon ng kanilang master teacher. Fast forward ulit at eto na ako, naglalakad na ako pa uwi. Medyo malayo na nga itong nalakad ko at naghiwalay na nga kami ng kasabay ko. Shout out nga sa'yo, Mami Simply Joy, at thank you rin sa pag-follow sa page ko. See you on Monday. Sana sabay tayo ulit maglakad. Dumaan ulit ako dito sa palengke at bibili nga ako ng pechay dahil gusto ko naman maggulay dahil kahapon nga ay yung humba na baboy ang inulam namin. Siyempre hindi dapat araw-araw baboy mga be, kaya eto magugulay nga ako. Bumili nga lang ako nitong tatlong tali ng pechay. Bibili nga rin sana ako nitong isda dahil nga pang partner sana sa gulay, pero tingnan nyo naman ang presyo kaya sabi ko wag na nga lang. Kaya eto, uuwi na ako mga be at maglalakad pa ako. Medyo malayo-layo pa nga yung lalakarin ko. Gusto ko nga rin sanang bumili nitong saging pero nga ang mamahal nga dito. Don't get me wrong mga be, ako lang ang namamahalan sa paninda nila dahil nga syempre limited lang ang ating budget, pero yung iba naman ay afford bilhin niya. Eto, tuloy nga ang lakad. Alam niyo ba dati mga be na hindi nga ako naglalabas ng cellphone kapag naglalakad ako o kapag bumabiyahe ako. Hindi talaga ako mahilig maglabas ng cellphone kapag nasa biyahe mga be o kahit naglalakad man lang, pero tingnan nyo nga at nagagawa ko ng mga bagay na hindi ko nagagawa noon. Pagdating ko naman sa bahay ay nakaluto na ng almusal itong aking asawa, kaya eto nga at nag-almusal na kami. Sa punto ng ito ay tapos na kami mag-almusal mga be. Pagkatapos namin mag-almusal, konting pahinga lang, eto at mag-aaral naman ako, kaya nga pinahiram sa amin itong laptop dahil may kailangan akong pag-aralan mga be. Pero sa totoo lang mga be, hindi ko talaga maintindihan yung mga pinag-aaralan ko na yan. English kasi mga be, kaya hindi ko maintindihan. Walang halong biro yun mga be, ha? Hindi ko talaga maintindihan dahil English. Sa punto nga yan ay tumayo na ako, kumuha na ako ng tubig dahil wala naman talagang pumapasok sa utak ko dito sa pinag-aaralan ko na ito. Pagkalipas nga ng isang oras sa kunyaring pag-aaral, eto at magluluto na nga ako nitong uulamin namin. Pero parehas lang naman kasi ang proseso ng pagigisa ko ng gulay mga be. Magigisa ng bawang, ng sibuyas, ilalagay ang sahog at ang gulay. Tapos titimplahan ng asin, paminta at ng magic sarap. Kaya yun lang mga be, paulit-ulit na routine, nothing special kasi yun lang ang meron kami. Hindi ko na nga naipakita sa inyo kung paano ko to niluto dahil nga nalobat yung cellphone dahil iisa nga lang tong cellphone na to mga be. Ay hindi nga pala to nag-iisa. Marami nga pala kami ditong gadget pero nga lahat ay dispalinghado. Explain ko nga sa inyo sa ibang video about doon. Habang nagigisa ako ng gulay dyan mga be, eto at mag-jumping rope muna ako. O take note mga be, hindi ako nagpapapayat. Gusto ko lang talagang matagtag itong tiyan ko dahil nga marami akong nakain sa almusal. Kasi si Eric ay sinundo na si Yesha, wala pa nga sila sa mga puntong yan. Ito nga ang ginagawa ko mga be kapag medyo matagal na nga akong nakaupo. Nangangalay na yung paa ko dahil nga sa nakalaylay, kaya ito ginagawa ko na nga lang mag-jumping rope. Alam niyo ba mga be na yung jumping rope ko na yan ay two thousand twelve ko pa yan nabili doon nga sa pinagtatrabahuhan ko dati. Sobrang tibay talaga niyang jumping rope ko na yan. Buti na nga lang talaga at hindi ko yan pinamigay dahil dati hindi ko naman nga ginagawang magtalon-talon dahil masakit nga sa paa. Sabado na naman, kaya eto, ang sarap ng tulog ng mag-ama ko. Hinayaan ko nga lang sila dyan matulog dahil kapag may pasok nga ay maaga kami nagsisipaggising. Nakakumot nga kami nagsisipagtulog ngayon dahil tatlong araw na nga medyo malamig ang panahon. Kung mapapansin nyo nga, yung asawa ko ay parang nakaupo lang habang natutulog. Anim na taon na nga siyang ganyan matulog mga be.
Para makatulog siya ng ganyan mga be, kailangan niya ng sandamakmak na unan. Ang purpose nga bakit ganyan siya matulog ay para hindi nga kumalat yung dumi niya dyan sa higaan. Dahil nga naka-colostomy bag siya at wala siyang ginagamit na wiper. Medyo may kamahalan kasing wiper mga be. Kaya yan, tiis na lang siya sa ganyang posisyon. Binidyohan ko nga lang sila dyan habang natutulog at ang sarap pa nga ng tulog nila dyan. At ako eto, tapos na nga akong maligo. Magbubukas na nga ako ng mga bintana at ng pinto bago nga ako magsusuklay. Naisipan ko na nga maligo ng maaga kasi parang dalawang araw na atang sunod na nawawalan kami ng tubig sa hapon. Nawala na nga kami ng tubig, pati ba naman itong wifi hindi rin tumitigil sa kakawala ng signal. Kung kailan nga sinisipag ako mag-upload ng mag-upload, saka naman nagloloko itong P L D T na ito. Nagbukas na nga ako dyan ng gate at eto at lalabas ako dahil bibili nga ako ng almusal namin. At diretso na rin na maglalakad-lakad. Dahil nga Sabado ngayon at wala akong hatid kay Yesha kaya hindi ako makalakad ng pauwi. Flex ko lang pala sa inyo itong aming screen. Tingnan nyo mga be at ang high-tech. Para mag-automatic nga yung sara, tinalian nga namin itong bottled water na ito. At yan, tingnan nyo, di ba? O, demo ko na lang. Nasira na kasi yan yung pinaka-spring niyan mga be. Ayan o, makikita nyo. Nasira na kasi yan, kaya hindi na siya nag-automatic na sara. Para mag-automatic siyang sara, eto, tinalian nga namin yung bottled water. O, di ba? Paulit-ulit ako. At dahil natulog pa yung mag-ama ko, kaya ito ila-lock ko muna ang pinto bago nga ako aalis. Lilibutin ko muna nga itong buong village para kahit papaano ay may walking exercise tayo ngayong araw. Tapos nakikita nyo ba yung orange na yan mga be? Yan, dyan kami bumibili ng tinapay ni Yesha sa madaling araw. Ipa-fast forward ko na nga itong video at baka maboring kayo kakapanood sa akin sa pag-walking ko mga be. Baka sabihin nyo ay puro kalsada ang nakikita nyo. Kaya eto, magpapakita rin ako sa inyo kahit hindi ko nga sigurado kung gusto nyo nga akong makita. Baka maumay kayo mga be. Tulad ng sinabi ko doon sa mga nakaraang video, ay malapit nga lang kami dito sa simbahan. Kaya nga dadaan tayo para tayo naman ay magdasal. At habang papalapit ako sa simbahan ay nakita ko naman itong napakagandang pinato. Tingnan nyo nga mga be, ang haring araw ay sumisilip-silip pa. At eto nga, sumilip muna nga ako dito sa loob ng simbahan. At ayan nga, parang may misa, kaya hanggang dito lang muna tayo. Pagkatapos ko naman dyan magdasal, ay pinagpatuloy ko na nga ang aking paglalakad. Medyo maliit lang din kasi itong lugar na iikutan ko, kaya makakailang ikot nga ako dito bago nga ako maka thirty minutes na walking. At habang nag-iikot nga ako dito, nakita ko na naman nga itong sampagita. Hindi ko na nga na-videohan yung isang side. Naamoy ko kasi mga be yung amoy ng sampagita, kaya nakuha na naman niya ang atensyon ko. Naalala ko kasi mga be, doon sa bahay ng lola ko kung saan ako lumaki, ay may tanim nga siya na sampagita. Ginawa niya kasing bakod ang halaman ng sampagita mga be, kaya sa paggising mo ay ang halimuyak nga ng sampagita ang maaamoy mo. Naalala ko na naman tuloy yung lola ko mga be. Doon nga ako lumaki at doon na rin ako nagtapos mag-high school. Fast forward mga be, eto at napadaan nga ako dito sa nasunog na bahay. Kung napanood niyo yung video ko na may nasusunog, eto yun mga be, tingnan niyo ang itsura niya ngayon. Kaya kayo lagi po kayong mag-iingat, huwag po kayong mag-iiwan ng mga nakasaksak na hindi naman na ginagamit or ma-overcharge na mga gadgets. Dahil ayon po sa aking pakikipagmarites ay ang sanhi daw po ng sunog na yan ay na-overcharge na laptop. At fast forward mga be, hindi ko na nga pinakita lahat dahil siguradong hahaba lang itong video na to. Ngayon, pagdating ko nga dito sa bahay, ay gising na tong mag-ama ko at ayan ang oras, seven twenty na.
The fat cat Bat had a cat. It was so fat he could not even sit on a mat. He had a hat that did not fit. He put it on and then it split.
Sabado ngayon kaya eto, magpa-practice muna nga kami ni Yesha magbasa at sasagot na nga kami nitong module nila. Tamang-tama nga at wala kaming connection kaya eto na nga lang din ang pagtutuunan namin ng pansin ng pag-aaral. Hinahayaan ko nga lang siyang siya ang magbasa at siya rin ang sumagot sa mga tanong dyan. Kapag hindi niya nga lang alam ay nagtatanong siya sa akin. Napaproud na nga rin ako dito sa batang ito at hindi nga natatakot na may pabasa ang kanilang master teacher. Hindi ko alam kung ako lang mga be, pero kapag tinuturuan ko nga yan dati ay pinipressure ko talaga siyang matuto agad, pero ngayon hinahayaan ko na nga at naaawa na rin ako. Napansin ko nga mga be, simula nga nang hindi ko na siya pinipressure na matuto, Ay kapag nag-aaral kami ay madali niya nang makuha yung itinuturo ko. Minsan kasi kapag nagtuturuan kami ay nagagalit talaga ako kapag hindi niya agad nakukuha. Tapos kapag sinasabi ko na oh, mag-aaral na tayo ay umiiyak na nga siya agad. Realize ko nga na mali yung ginagawa ko mga be, kaya itinigil ko na nga. Hinayaan ko na nga lang siya kapag gusto niya ngang mag-aral or kapag mag-aaral kami ay wala na ngang pressure na nagaganap. Napansin ko nga sa kanya na kapag mag-aaral na kami ay hindi na siya laging kabado. Kaya tingnan nyo nga dito ay nag-i-enjoy pa siya sa mga pagsagot sa mga tanong. Inaamin ko nga sa inyo mga be, talagang kapag malapit na nga ang aking buwanang dalaw ay madali nga talagang uminit ang ulo ko. At minsan nga ay lagi ko talagang napagtutuunan itong batang itong kawawa naman, kaya ito na nga ay lagi ko pang napapagalitan. Pero syempre, ina nga tayo, kapag napapagalitan natin ang anak natin ay madali rin naman tayong makonsensya. Minsan nga ay umiiyak pa ako kapag ito nga ay nasosobrahan ko. Finally, nasa last two pages na nga lang kami sa pagsagot dito sa module at matatapos na kami, kaya ito nga at tuwang-tuwa na siya. Nagsimula kasi kami sa pagsagot sa page twenty-one dahil yung one to twenty ay nasagutan na namin ng mga nakaraang araw. Sabi ko nga kasi sa kanya ay tapusin niya na dahil baka ipapasa na nga yan ni teacher. Kaya yan, pumayag na rin naman siya na tapusin niya na. Medyo pagod na nga rin siya sa mga oras na yan. At sinabi ko rin sa kanya na tapusin niya lang yan at magpapahinga na muna nga kami. At pagkatapos niya dyan magsagot ay nagpahinga lang siya konti at naligo na siya. Pagkatapos niyang naligo ay kumain na rin kami ng aming lunch. At dahil nga walang wifi kaya ito wala kaming magawa. Kaya sabi ko nga sa kanya ay bunutan niya na nga lang ako ng puting buhok at ng patay na buhok. Tinatawanan niya nga ako dyan dahil kung ano-ano na nga lang daw ang binibidyohan ko, may mai-content nga lang daw ako. Pero syempre, suportado rin naman tayo dito ng asawa natin, mga be, sa ating mga, mga pinaggagawa. Ganito rin ba ang mga asawa niyo mga be, na hindi nagrereklamo kapag nagpapabunot nga kayo ng buhok sa ulo or kahit man lang sa kilikili? Naku mga be, spoil talaga ako dyan sa asawa ko. Naku, kapag inutusan mo nga yan ay talaga namang susunod agad yan. Kahit nung may trabaho pa yan mga be, ay talaga namang masipag yung asawa ko. Naku, mapagmahal pa talaga yan sa amin. Hindi lang nga ako ang spoil sa kanya mga be, lalong-lalo na nga itong nag-iisa niyang anak. Sobrang mahal na mahal niya talaga yan si Yesha mga be, kaya isang tawag lang yan sa kanya ay talaga namang lumalapit yan agad. Pero syempre, sinasabi ko naman sa kanya na huwag niya masyadong spoil din si Yesha para naman matuto si Yesha sa mga dapat niyang gawin, lalong-lalo na sa sarili niya. Tingnan niyo nga mga be, nakailang tayo na nga yan sa kakatawag nitong isang batang ito na kung ano-ano na lang nga ang naiisipang gawin.